Na ito na mga kapaders, yung pangalawang dive namin. Hanap tayong isda ng mga pana. Na ito, malaking samaral mga kapaders. Labas ang buntot, nakatago ang katawan sa butas. Sigurado, traidor. Dinouble rubber ko ang pagkasa ng pana. At para talaban ng pana natin mga kapaders, ayan na. Lampas sa katawan niya yung ating sima ng pana. Dito na rin kami sumisid sa sinisira ng unang dive. Hindi na kami naglipat mga kapaders dahil malakas ang dagat. Mahirap magparalipat, baka tayo mabagbag. Ayos itong pandagdag sa unang dive. Salamat Lord na marami. Sana may kasamahan pa ito. At para mahuli pa natin. Malapad na samaral ito o likuan kung tawag sa amin dito sa Quezon. Masarap itong luto, sinigang or sabaw mga kapaders. Ito rin yung isdang mantak makatinik. Para itong danggit pag nakakatinik mga kapaders. Kaya kunti ingat lang kayo pag kayo nakabili itong isda sa palengke. Hanapan natin ang kasamahan. Yung samaral. Uy, naroon. Pagi mga kapaders. Nagulat pati ako. Nakatakot yan mga kapaders sa parting buntot na yan dahil may tibo. Maganda ang buntot na yan kung mahaba mga kapaders. Maganda pangontra sa aswang. Awan ko lang kung totoo. Hanap lang tayong ibang mga pana. Huwag na yung paging iyon. Bawal pa na yung mga kapaders, sabi ng mga iba. Pero masarap sanang kinunot yun. Na ito, kanuping. Yari ka dyan. Pandaradagdag mga kapaders, ayan na, ng panlabo ng butas. Pag ganun kayang isda nakatalikod, mayroon kaya sungkitin, mayroon pa harapin. Baka lalong sumuot sa butas, kaya pinana ko na miskin nakatalikod mga kapaders. Ayan, sima, nakalabas. Idiin ko sa bato. Yun, para lumampas mga kapaders, yan, okay na, nakalampas na. Hindi ito makakatakas. Matawid tayo ng kabilang bahura. Uy, ano ito? Ibang klaseng nilalang itong mga kapaders. Kinakain kaya ito? Nakakatakot ang kulay mga kapaders, ibang porma. Huwag natin kuhain yan, baka nakakalason. Hanap lang tayo ng ibang mga pana, huwag yun mga kapaders. At baka tayo malason na yun. Hindi pa ako nakakain ng gano'n na isda. Ito na lang, kanuping. Ito sigurado, masarap. Pambinta muna mga kapaders, nagitik natin. Ayan, nagpipisig-pisig. Siya nga pala mga kapaders, kaya medyo madilaw pa ng konti yung bahura. Yung aking flashlight na gamit ngayon, Hurcos DL40. Kulay dilaw ang lingas mga kapaders, kaya madilaw ng kaunti. Hanap ulit tayo mga kapaders, naroon, kabilang bahura. Ating tatawirin ng langoy iyan at baka may isdang panain.
Uy, na ito mga kapaders, dito pala ang, uy, sarmuliting malaki. Ito yung taga-buhangin na sarmulite mga kapaders. Ito yung madalas nasibad sa mga parakawil, yung mga nabibisugo. Ito yung isdang madalas na bibili sa palengke ng mga parabili mga kapaders. Ayos itong pambenta, pandaradagdag, mataan tama. Hanap ulit tayo. Na ito, malaguno mga kapaders. Ito masarap sa sabawan. Pasiguruhin ko daw pagpana. Hindi ka dyan makakabunot. Sa parteng palikpikan ko pinatamaan, kung sa tao, sa parteng kilikili ang tama. Yung nalaking isda ito mga kapaders, minsan naabot ito ng 10 kilo isang piraso. Ito yung madalas nahuhuli ng mga ibang parasisid sa araw. Estimate ko dito, mga 300 grams lang ito. Hanapan pa natin at baka mayroon pang kasamahan yung malaguno na yun mga kapaders. Diyan sa unahan. Na ito, may nakatago. Sarmuliti mga kapaders. Taga-buhangin uli. Gigitikin ko. Yun, sintilan tayo mga kapaders. Ayos ito. Halos maganda ang sukat. Halos pares lang napalo kanina. Iba talaga pa nagsimoy ng amihan ang isda. Tumatabi galing kalaliman mga kapaders. First class na isda ito. Hanap tayo sa parteng unahan. Ayan mga kapaders, sobrang linaw ng dagat dito. Buhay na buhay ang mga corals. Naroon, may isda, lumalangoy. Uy, bigan or matampusa mga kapaders. Ay, uy, siging hirit ng langoy. Mailap ito. Baka ito nakita ng mga ibang paralangoy. Sanay na sa spot mga kapaders. Sige, hirit. Ang spot ko maliwanag, kahit saan ka pumunta, kita pa rin kita. Magpalapit ka lang sa akin. Diyan sa bato, sumuot ka. Yun, huminto mga kapaders. Sigurado ka sa akin. Nakabunot. Ulitin ko mga kapaders. May lambingan sana mga kapaders. Nakalaya, sumuot sa butas. Mamaya, pagkatanggal ko na ito, ating hahanapin yung lambingan na yun. Masarap yung sinabawan. Na ito, guso or gasang, buhay na corals. Na ito mga kapaders, solid naman. Budlawan. Balagbag ng kaunti. Naudog na naman. Ayos ito, salamat Lord na marami. Sana may kasamahan pa ito. Malaking budlawan na ito. Kasinlaki ito ng braso ng aking inakay. Estimate ko dito mga 200 grams mga kapaders. Salamat nga pala uli sa Amerikano. Thank you po sa iyo, sa iyong tulong para sa aking pag-adjust ng camera. Na ito, isda. Pang-ihaw bukas ang aking inakay na naman. Bibiya or lipstikan mga kapaders. Ayos yung pang-ulam. Sana may kasamahan pa. At para aking mag-ina, tag-isa yung aking inakay saka yung ina ng inakay ko. Matabang isda ito. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, pakita, naroon, bigan. Matampusa uli mga kapaders.
Yari ka na naman, pandaradagdag, pambinta. Gigitikin ko na rin ito at alisin ko sa pana at maghanap tayo ng panibago. Baka meron itong kasamahan dito sa bahura. Hanap ulit tayo. Pakita, isda. Dito sa butas atin silipin. Baka may nakasuot. Wala mga kapaders. Andito may nakasuot, alatan. Naron. Nakabunot mga kapaders. Nasa na kaya yun? Naron sa unahan. Susundan ko ng langoy mga kapaders. Naron, malayo. Sige, hanggat nasisinag kita ng lingas ng ispat, nakikita kita, di ka makakatakas sa akin. Naron, nagdudugo na mga kapaders, masama ang tama. Nangitim ang ulo. Di ka na makakatakas dyan. Pang-ulam bukas, pandaradagdag. Mataba ito mga kapaders dahil may buwan na naman tayo. Ang mga isdang bato aming nahuhuli, kahit anong luto mga kapaders, masarap, basta't kahuhuli. Matamis-tamis ang lasa kahit hindi kumpleto sa rekado. Hanap ulit tayo. Nasaan pa? Na ito, solid mga kapaders. Masulid dito sa bahura. Lagatak na naman ikaw. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders, itong mga solid na ito. Itong solid, makapal ang laman, bukod sa lahat, matimbang pa. Maganda pa ang presyo, 130 kasama ng taligbago mga kapaders. Sana mayroong kasamahan pa. Hanapan natin. Pakita, naroon ulit mga kapaders, solid na naman. Ayun, sige lang, papalayo sa atin. Tayo nalapit mga kapaders, sana tamaan. Ayun, mailap mga kapaders, tamalikot. Tinamaan man, naudog. Tinamaan sa parteng gitna ng katawan. Malalaki ang solid dito, mga bagong tabi ito mga kapaders, galing kalaliman. Nakakatuwang panay pag ito kalaki. Malaki ang patamaan mga kapaders. Ganitong isda ang order sa amin ng buyer mga kapaders. Mabinta raw. Mabinta nga, yung lapu-lapu hindi sa amin binibili. Ito naman, solid, masuot pa sa butas. Humarap ka sa akin. Mata ang tama. Lampas sa parteng palikpikan. Uy! May taligbago mga kapaders. Susunod ko na lang yung taligbago. At baka huminto yun sa parteng buhangin. Nasa na kaya yun? Uy, na ito. Huminto talaga mga kapaders. Yung solid, hindi ko tinanggal sa pana. At baka makalayas pa itong taligbago. Naroon na. Sige lang yun mga kapaders. Ay talagang mailap. Bumalagbag ka ng kaunti. Kaunti pa. Pwede na ito. Bali dalawa. Isang taligbago, isang solid mga kapaders. Sa ibang lugar daw, pag kayo nagbili ng itong isda, magkaiba ang presyo dahil magkaibang isda. Dito sa amin, isa lang ang presyo. Hanap na naman tayo. Na ito pa, solid. Nakaharap sa atin. Mamo.
Lagatak na naman. Sige, ikot. Hindi ka dyan makakabunot sa pana kong yan. Hoy, umang mga kapaders. Yung umang na kinakain yun, masarap yung inihaw. Yung sipit mga kapaders, pero yung katawan hindi ko kinakain. Sipit kinakain ko pag iniihaw mga kapaders. Masarap yun, ulam. Hanap ulit tayong iba. Diyan sa unahan na naman. Naron, solid na naman. Medyo maamo ito. Ating lalapitan. Lagatak ka dyan. Sige mga solid, pakita kayo. Pagtsatsagaan ko yung panain at bukas ng umaga pag kayo naibenta, kwarta kayo. Napaganda yung pangalawang dive namin. Naglabasan ang mga solid mga kapaders. Baka gawa ng malingas ang flashlight namin, dumaraw. Hanapan natin, baka mayroong kasamahan. Naroon, lapu-lapu mga kapaders, grouper. Bulog kung tawag sa amin, segunda sa grouper na wakong kung tawag. Isdang camouflage to mga kapaders. Wag lang makabunot. Aroy, sabi na. Nakabunot mga kapaders, sayang grouper. Hanap na lang tayo ibang mga pana. Na ito, balitin dagat mga kapaders. May isdang nakatago, isdang may balbas. Timbungan mga kapaders. Pandaradagdag. Ayos na ito. Andito lang palang may isda mga kapaders, malapit lang sa amin. Isdaan lang talaga ito, bihira dito ang kulambutan. Minsan pag nakachimpo dito ng kulambutan, lupit naman kalaki. Talagang isang piraso lang, sulit na mga kapaders. Naroon, taligbago. Nakasuot sa binagong. Malapad ito. Magandang pagkasagipit mga kapaders. Sigon-sigo sa butas. Malapad at malaki ito, sigurado. Ay mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Ayos man. Kalating estero. Mga surahan, saka malaking timbungan. Matampusa, taligbago, saka malapad na sa maral mga kapaders. Okay na ito. Mauwi na rin kami. Oras nga pala ngayon, alas 10:35 mga kapaders. Maaga pa. Hindi pa na alas 11. Mauwi na rin kami at nahibas na at baka doon sa sabangan, hindi kami makapasok, baka may basagan. Nakahuli pa lang si Kadab Siriko ng isang kulambutan mga kapaders. Madalawang kiluhan na yun, oh, kulambutan. Ayan mga kapaders, nauwi pala ang kami sa tabi. Pinipili ng isda, tinitimbang na sa buyer ngayong gabi. Oras nga pala ngayon, alas 11:25 mga kapaders. Alas 12 na rin. Pinipili na yung mga isda, yung dapat itimbang sa buyer at yung iba, pangulam mga kapaders, yung mga alatan, pangulam na lang saka yung liglig. Abang-abang lang bukas kung magkano kitain dyan sa dalawang dive. Ayan, surahan. Hindi pa tapos pumili mga kapaders. Ayan, mga solid, malaki.
Kaya.
Isang kulambutan.
Kaya na, kaya na.
Na ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyong lahat. Ito aming kabintahan lahat-lahat sa dalawang dive. 2,370 ang gastos, 256. Ito ang natira, 2,114. Pinag-apat mga kapaders. Tatlong tao lang kami, pangapat ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 528. Ayos na ito. Mga kabilang na 4 na kilong bigas, saka asukal kape. Sulit na mga kapaders. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi, pati na sa ating karagatan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa susunod adventure natin gagawin. God bless. Ingat tayong lahat.